Madagdag pa para may panibago ako bukas. Yes, magandang hapon mga minamahal kong mga taga-subaybay. At dito ngayon ako sa Barangay Batasan Hills, Quezon City, Pook Pag-asa. Dito ako nakatira sa Pook Pag-asa at umikot ako kanina kung bakit ako hinapon sa pag-ikot kasi umulan kanina. At akala ko magtutuloy-tuloy ang ulan, kaya parang lalabas ako na hindi. So, eto, namili, umikot muna ako at may nabili nga akong kalakal dito kay ate. Ma'am, ano pangalan mo, ma'am? Hello? Ha? Ay. Kuya. At dito ko, kuya, ako nabili itong mga kalakal na ito. Ayan nga, yung plastic. At may kaunting bakal naman ako nabili. Yan. So, ito yung mga nabili ko. Yan, plastic. Ayan. May ilang pirasong bote ng gin ako nabili. So, inabot na ako ng hapon sa pamimili at lumabas ako kasi kailangan ng pang-araw-araw na <laughs> pambili ng bigas, pambili ng ulam, ganon. At hindi pa kasama doon ang pambayad sa ilaw, pambayad sa kuryente, <laughs> hindi pa kasama doon. At bahala na, kailangan lagi makalabas. Eh, minsan kasi, nag-ano ko ng video, namimigay ako ng flyer. Kaya minsan, hindi ako nakakapamili ng mga bakal bote. Kaya ngayon, siguro mamaya mamigay din ako ng flyer. Meron pa akong ilang pirasong flyer kasi nga kukunti na rin yung flyer ko. At magpapaxerox na naman ako ng mga flyer na yan para ibigay ko sa mga kababayan ko at para madagdagan pa rin yung aking mga followers sa Facebook. Sa YouTube naman ay subscriber. Yan at maraming salamat. Thank you for watching. Mabuhay po mga minamahal kong mga taga-subaybay. Please, like and share po mga minamahal kong mga taga-subaybay. Mabuhay po.